Magandang araw! Ako si Cherish Boncato at samahan niyo kaming bisitahin ang mansyon ni Colonel Casimiro o mas kilala bilang Kapitan Berong dito sa Triala, Guimba, Nueva Ecija.
Si Kapitan Berong ay nagsilbi sa Brigada Tinio noong Philippine Revolution. Nagkaroon ng dalawang anak si Kapitan Berong na sina Doña Trinidad “Trining” Tinio at Doña Macaria “Ala” Tinio, kung saan dito nabuo ang Hacienda Triala o Barrio Triala dahil sa pinagsamang pangalan ng dalawa nitong anak. Siya rin ang nagmamay-ari ng isa sa pinakamalaking hasyenda sa buong Pilipinas at noong 1960s, ito'y opisyal nang tinawag na Barangay Triala.
Dito sa gitna ng Guimba, Nueva Ecija kung saan nakatayo ang Triala Mansion. Tinayo ito ng panahon ng Commonwealth period noong 1935.
Aming kinapanayam si Guimba Tourism Officer Rhea Leyva-Santos upang malaman ang detalye ng kasaysayan ng Barangay Triala at mansyon ni Kapitan Berong na naging himpilan ng mga Katipunero noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol.
Yung Triala Mansion kasi ito ay pag-aari ni Kapitan Berong na kapatid ni General Manuel Tinio. Ang pangalan ni Kapitan Berong, si Colonel Casimiro Tinio. So taga rito sila, pinangalan nga rin yung kampo dito sa may Barangay Cavite na Camp Kapitan Berong.
Kwento ni Ma'am Rhea Santos, naging lugar ng pulungan ng mga Katipunero ang Triala Mansion kung saan sila nagpupulong.
Leader kasi sila, yung magkapatid, leader ng mga Katipunero, kaya yun yung ginagamit nilang meeting place.
Marahil sa mansyon na ito nabuo ang kanilang plano kung paano nilabanan at naipanalo ng mga Katipunerong Novo Ecijano ang pinakaunang tawag ng rebolusyon laban sa mga mananakop na Espanyol sa gitnang Luzon noong Setyembre 2 hanggang 5, 1896 na ipinagdiriwang natin bilang unang sigaw ng Nueva Ecija. Kaya nasa walong sinag ng araw sa watawat ng Pilipinas ang ating lalawigan. Pinamunuan ito ng tatlong mga general na tinaguriang mga ama ng sigaw ng Nueva Ecija na sina Pantaleon Valmonte, Mariano Llanera at ang pinakabatang general ng Himagsikan at dating gobernador ng lalawigan, Manuel Tinio na kapatid ni Kapitan Berong Tinio.
Ayon sa isinulat na artikel ni Manuel E. Tinio Jr. na pinamagatang The Undying Romance of Hacienda Triala. Ito ay may lawak na 40 hectares. Ang anak ni Juan Luna na si Andres Luna y San Pedro ang siyang nagdisenyo sa mansyon na ito. Matapos umanong magawa ang mansyon, bawat kwarto nito ay maririnig mong may malakas na musikang pangsayaw dahil sa kasiyahang nagaganap na party. Matataas na tao ang mga dumadalo tulad ng government official at mga member ng American Insular Government para manatili sa mansyon na galing pang Baguio o ibang bahagi ng Northern Luzon dahil sa natatamasa nilang magandang pagtanggap at mabuting pakikitungo dito. Daan-daang tao rin ang nanirahan sa mansyon na nabigyan ng trabaho. At dito na nga nag-umpisa ang golden years ng Barangay Triala. Taong 1985 naman nang mag-shooting dito ang Lola Basyang na pinagbidahan nina Maricel Soriano, William Martinez at Manilyn Reynes na halos lahat ng kabuuan ng pelikula ay dito kinuha.
Before, allowed na mag-shooting yung mga estudyante doon ng mga short films, pero ngayon restricted na ulit yung area.
Sa pagpasok sa mansyon, ang una mong makikita dito ay ang portrait ni Doña Trinidad. Siya ay hindi biniyayaan ng anak kaya't lahat ng kanyang pagmamahal ay ibinuhos niya sa kanilang mansyon. Wala naman daw plano ang bagong may-ari ng mansyon na mag-asawang sina Ginoong Benjamin at Angel Domingo na buwagin ito. Bagkus ay ipaparenovate ito para maayos ang mga sira ng mansyon. Ang Triala Mansion ay mananatiling simbolo ng ating nakaraan, hindi lamang bilang isang estruktura, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan at kultura. Hangga't nakatayo ang mansyon ay patuloy na mabubuhay ang kwento nito, na alaala ng ating mga magigiting na mga bayaning katipunero na nagbibigay inspirasyon sa ating henerasyon at sa mga susunod na lahing Novo Ecijano.